Yan. Abangan nyo ang aming i-upload ngayon. Maraming kasag. Maski isa, wala. Yon. So mga kasidekik, wala pa akong nakitang kasag. Nako. Kanina mayroon, naapakan ko. Yan, yan, tumakbo. Yan, yan.
Ito, nagdalag.
Yon, yon, yon. Web. Tingnan natin mga kasidekik eh. Kunin natin mga kasidekik. Yun na, yun na, yun na, yun.
Ano dun?
Yan. Yun.
Yan, isa pa po.
Isubo. Tingnan natin. Isubo. Isubo.
Laban si Boy Tapang. Ay, ito na daw yung bagong Boy Tapang.
Hawa, hali.
Hawa nagpa.
Ang kaunon ba?
Ay, ay, ay. Ay, tapon na niyo.
Sige, tingnan natin mga kasidekik yung kakainin daw ni
Ano?
Boy, ay kakainin daw ni Boy Dog <laughs> TV.
Bayonet bagan. Kaunon ko na.
Ha?
Kaunon ko na.
<laughs> Medyo malakas talaga ang dagat pa mga kasidekik, oh.
Dagat mga kasidekik, dagat.
Yan.
Maglatay-latay tayo sa bato.
Latay, latay.
Isda. Ha? Isda, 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 isda.
Sila, sila.
Uto, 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 uto. Uto na, uto na, uto na. Pasok sa bato. Uni. Uy, uy. Uy. Oh, uni, uni, isro.
Marami yun.
Kaputan mo isro. Ito na ito. Wala na. Kami atong sinakam pa.
Bahog, dahil tama na.
Ay, natakdag na.
Yaw, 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 yaw. Basa on tribal.
Ha?
Kini. Lagi. Wala himala.
Mala, may dila lumabas.
Nope.
<laughs> Ng tao. <laughs>
Ito, masura. Bang sa bang.
Nabungaw. <laughs> Bungaw ang sira. Kala niya dagat pa. Yon, nabungaw.
Diba ko lo?
Wala, wala. Wala mga kasidekick, nawala. Nito. Uy, yun, ang laki ng kasag.
Laki na.
<laughs> Ang laki ng kasag talaga. Yun. Yan ang kabibi.
Ito yung kuha namin. Ito.
Yun ang kabibi. Yan. Okay. Ito, may pagkain na kami, mga kasidekick. Hindi na kami magugutoman. Kasi nakarating kami dito sa lugar to. Hindi namin alam kung umuwi. Yun. Lalakbayin na lang natin. Yun. Malaki na.
Papunta. Yung man lang.
Dalawa. Abugin natin doon patabi.
I love you, no?
Oh, hindi na malalim talaga kasi hindi na matakpan.
Malayo na.
Kasi wala kaming itak. Yan. Yan, ito mga kasidekick.
Ayan.
Ibang isda na to.
Tanggalan.
Ito talaga mga kasidekick. Anong isda?
Ano, lo?
Yan, yan. Monggong.
Ay, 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 mabibidiwan.
Ay! Yan. Yan, ibang kababalaghan ito mga kasidekick ko. Yan o. May robot.
Iba man baga mapuli na kasi. Ano ba?
Tara.
Yan.
Dapat may laagan kita, no?
Ano ko? Ano ko?
Si, yan.
Diyan kita dapat kuha.
Yeah.
Ito pala mga kasidkick ko. Ito, yan. Nakakain pa. Oh. Yung pang ano ko to? Yung dagko. Yan oh.
Ay, mga kulo.
Tawag anak.
Mata.
Nagdaghan din.
Napakulo.
Ano pa? Ano pa? Hindi, pakita niyo video.
Siya.
Ang dami kong kaibigan.
Yun, talaga mga kasidkick, ang dami talaga.
Ito.
Yan, ito, pulot ng pulot na lang kami.
Pulot ng pulot.
Bigyan na kami magandang ulam talaga sa aming mahal na Panginoon.
Papagad.
Yan, ni Papagad, ito pa ang dami.
Ito pa.
Ang dami.
Ang dami talaga mga kasidkick. Yan, talagang marami talaga.
Yun, dami yun.
Maraming salamat ang Panginoon na binigyan kami ng ulam ngayon na gabi.
Kulo, kulo, kulo.
Wala kaming bigas. Yun. Ito na lang
Ito na lang yung kakainin namin.
kakainin namin mga kasidkick. Kaso wala kaming lalagyan. Sana bigyan tayo ng Panginoon ng lalagyan dito mga kasidkick.
Kinakala niyo.
<laughs> Yan.
Sa bursa di din tayo baby.
Yun. Yun. Ang ganda oh. Pangkukunin. Talaga makahigo. Yun oh. Dami oh.
Naglakaw lang ani kulang ko.
Ang dami oh. Talaga mga kasidkick. Namumulot kami ng mais.
<laughs> Ang dami pala dito.
Ano? Ang daming mais dito.
Yan pa kulo din na.
Nagpunggol-punggol oh. Mais oh. Oh. Yan oh. Baka may tae dito ha? Mga kasidkick ito, oh. Yan oh. Saka ito oh. Ang laki oh. Oh. No.
Seryoso po.
Ang lalaki oh. Oh.
Wala po ko. Sada.
Agoy, agoy, agoy,
Agoy,
<laughs>
agoy, agoy, kwak, pak.
agoy, ako.
Ang pakakuan.
Upak.
<laughs>
Agoy, agoy. Yan.
Hindi ko katarog gunit ay. Na. Ay basig manalik ba? Ay manalik. Ay ay. <laughs> Ay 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 man. <laughs>
Sir, nawara.
Pero
Yun oh, mga kasi ko, malaki oh.
O natutuwa.
Lumalaban.
Lumalaban. Yun. Lumalaban ka? Ha?
Buwa nga, ang kiplos na. Lumalaban ka?
Lumalaban, lumalaban. Ilagay mo dyan. Babaliin natin braso nila. Yeah. Tingnan niyo kasi. Bali ng braso niyo. Wag. Wala na.
Uy, uy, ito na!
Oh.
So, dako pa.
Oh.
Balian na nato dan tre.
Sige. Isa. Maliliit ang... Oh. Maliliit na. Meron talaga dito mga <clears throat> nakakain namin mga kasayg. Ito. Yan o, marami o.
Ano? Ang pulot tayo, pulot. Ilis ka lang yun. Napakatima na sa video ay video ay ipakita. Ano yan?
Ah.
Video.
Yun mga ka-sidekick ko, marami talaga oh. Oh. Takot sila mabasa sa dagat, umakyat sila sa taas. Yun oh. Yan, may nakabulagta pa oh. Hulaan nyo to kung ano tong nakabulagta dito. Aywan oh. Dito tayo maghanap ng ulam mga ka-sidekick. Masipag talaga dito maghanap-hanap. Makaulam talaga. Ha? Salo na ta. Oo, salo na. Yun. Talagang pangpang na to. Mga ka-sidekick, wala nang daanan. Yan na. Yan na, malalim na. Lalangoy na kami mga ka-sidekick. Simula na namin papunta sa tupuan.
Tol. Tutupan mo na tol. Tayo kinatawag niyan tol. Kasi Junjun, tadan kabot.
Ano?
Tambal.
Oh.
Malas yan tol. Alas tol.
Pitlok ka.
Yan.
<laughs> Yan. Yan. Ano to? Dangog, oy.
Alas.
Tuli. <laughs>
Alas.
Tara, balik na. Daanan-daanan tayo. Sana saan tayo na karating na lupalop. Mga ka-sidekick. Yan. Abangan nyo ang aking upload mga susunod na araw. Kasi walang signal dito. You know? Akyat tayo dyan.
Hindi makita sa video na. Kita.
Yun. Kita doon. Wow! Kuiba.
Di bang walang lusutan?
Kuiba. Pa rin. Yan. Ewan ko, talagang malalim. Ayaw ko pumasok. Ha?
Na.
May signal na. 30, 31. Maliliit. 31 seconds.
Pero ako na.
Ang kanyang katawan. Tapos,
Ito, oh. Yan, oh. Ha? Ito, oh. Oh, marami na naman, oh. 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 Yan, oh.
Okay.
Ito, ang tato, kainin tato ngayon. No. Tiyagaan natin pagkain. Ano ba to?
nananampal yung alon.
Oh.
Aha. So mga ka-sidekick, patapos na rin ang ating video. Yun. Medyo mahaba rin ang ating video ngayon na gabi. Sana may makakita nito mga ka-sidekick. Ito. Yan oh. Yun. Talagang yun oh. Oh, laki oh. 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 Yun oh. Kunin mo. Malalaki talaga no. Ka-sidekick. Yun oh. Oh. Yun.
Talagang mabutol si Kareg.
Ito oh. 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 So, oh. What? Yun.
Masarap.
Talagang malalaki talaga dito mga ka-sidekick. Ito pa oh. Tayo nakakuha. Yun oh. Yan oh, ang laki na oh. Yun, may laman talaga.
Masarap ako.
Talaga. Wow. Well.
Hinanap ko lang ganito sa kapatid ko.
Yun.
Yan, kasag.
Bato.
Yeah.
Isa.
Yun, kasag. Abangi dyan. Oh, abangi dyan.
Sino?
Wala po sa bato.
Ito na.
Ilhan man to kung mama akong to.
Malalaki siya ng kasag, ano? Kaso,
Napakalat lang.
ayaw magpahuli.
Nangangagat.
Yan. Pumasok na.
Hindi, balik na. Oh, yan.
Yun na.
Yan.
Uy, uy,
Okay.
ano?
Ada digi. Ay, mawan. Dari.
Natatakot man ako eh.
Oh!
Uy, yan na.
Huli ka.
Huli ka, pamilayan ka na naman. Pilayan ka na naman.
Huli ba huli?
Kaya.
Abi! Abi!
Isda yan, isda yan. Tumuga.
Yun na.
Tara.
Dito. Lamban.
Uli, narayo.
So, mga kasidekik, nakahuli rin kami ng isda. Malaki pa sa trap. Yung nahuli namin.
<laughs> Yung mata parang ganito kalaki yung mata oh.
Isda.
Ganito kalaki yung mata.
Yung, yun. Mayroon pa din dyan malaki. Dito tayo.
Tingnan.
Liwanag. Talagang, paluin pa! Paluin pa! Ya! Wala!
Teruhug.
Tara.
Ay, tol, pati ba tol? Ay, kasap.
Ito ang kasag.
Pilayan.
Pilayan.
Ano?
Sa'yo yung isa. Akin yung isang pilay. Si Pilay. Yeah, ito pa isa.
Pilay lang. Walang pilayan, tingnan mo yun.
Pilayan.
Argen ko tol. Hindi ba ko lang kasi ko lang ko.
Ha? Kaya na.
Na, eh, kubaguban sa.
Yun. Anong kwan sa mga ka-sidekick talagang.
Oh, darawan.
Ha!
Tagay taga taga. Kasi,
Ito pala, makikita na natin.
uy, ay magkapot ka man.
Makikita na talaga natin yung mahuhuli natin.
Ito.
Yan oh. Oh, oh, marami oh.
Pakita sa video.
Oh.
Kunin na lang kuha namin.
Naku, ang dami. Kakain na naman kami ni ka-sidekick. Mga ka-sidekick, team ng tatlong buko.
Yung buko.
Yan. Yan. Wala na.
Dito, dito.
Boss, takbo tayo. Yan. Yan oh. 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 Oh, puta, nabitlog mga ka-sidekick. Wala, hindi nakahinga. Yun. Oh, nakatakas po. Buti nga, nakatakas ako. Yan. Iyan.
Puto na.
Uni oh.
Iyan. Buti nga, pasalamat ako, nakatakas. Kung hindi, patay.
Ligok sana, ligok.
Tigok.
Baban ka na.
Yan.
Ate ko, maita mo at
Oh, yan.
Ito, ano to?
Yan. Ano ito mga ka-sidekick ito?
Yan.
Wah!
Huli, huli.
Yan. Ano ba yan? Ano yan? Ito mga ka-sidekick, gumagapang siya. Yan o.
May mata, may mata, may mata.
Yan o. Yan o. Talagang hindi natin kunin yan. Baka
Diyan na mamatay si Kasagi.
diyan tayo mamatay. Wala nang ka-sidekick. Mapapakita sa inyo ng video. Bang! Patay.
May binaril na, may binaril na.
Mayroon ng binaril.
Ano to?
Dapat may kita tayo. Ha?
Ang si Bobo.
Wala. Puro yan. Kayamanan nandun sa kanya. Lalagain natin yan ngayon, mga ka-sidekick.
May isda na pala itong ito.
Yan. Ang humang, oh. Talagang ang lakas ng humang ngayon. Pilay na naman.
Pilay na naman.
Pilay ka na naman. Pilay ka na naman.
<laughs> Video.
Pilay. Pilay ka na naman.
Ito, isa na.
Yan.
Isa pa.
Kamay ni Pacquiao. Pinila yan. Grabe manuntok.
<laughs> Hindi mapigilan.
Yan, hindi mapigilan. Hindi ko mapipigilan ang kamay.
Ito na. Ni Pacquiao.
Yun. Ha? Ano yun?
Nanat babid,
Wala na, tumakbo na.
Dito tayo may mga kasag dito. 40.
Ito, ang langit niya.
What? What? 40.
43 seconds.
3.
Pwede nga, 40 na.
Yun, ihinto muna natin yung mga kasaykik, yung ating video. Abangan nyo ang aking upload sa sunod na araw. Yun, ito palang mga kasamahan ko, yung tatlong buko. Yun, saka ito.
Yung isa ito.
Yun, si Doggy TV Vlog. Yun, maraming salamat mga kasikik. I-off muna natin to, ang ating camera.